Good day sa inyong lahat, JherFix nga pala. In today's vlog natin, pag-uusapan natin dito yung ABS warning light dito sa dashboard ng ating Ford Focus. At aalamin natin kung saan siya nagkakaproblema dahil ang customer complaint dito ay meron siyang ABS warning light at hindi daw gumagana yung kanyang preno. So alamin natin kung bakit nagkaganon, hindi daw magamit kaya tinow ito. Pero nung niroad test ko siya ay okay lang din naman, wala naman tunog sa kanyang preno. Pero ang sabi ng customer, hindi daw gumagana yung kanyang preno at may tumutunog daw. Pero wala naman ako marinig. Okay, so para malaman natin kung ano naging problema sa ABS or anti-lock braking system natin is kailangan natin mag-hook ng ating scanner. So, ang kailangan nating scanner dito is yung upgraded ng konti kasi kapag ang mga cheap na scanner wala namang ABS. Okay, dito tayo. Pagpasensyahan nyo na yung kulay dito kasi may polarizer itong aking camera. Pagpasensyahan nyo na. I-diagnose lang natin kung saan nagkakaproblema. Ano ba yan? Ba't ganun? Actually, binasa ko na to kung anong naging problem. Retrieve na lang natin para makita nyo rin. Ayan, FR, wheel speed sensor input signal lost. So, ang nangyari, nagka-problema sa sensor daw or circuit dito sa ating ABS sensor. So, dito yon FR front right. Dito naman front left. Sa likod naman rear left, mga ganun. Okay, so para malaman natin kung bakit ganun, didiretso na kagad ako sa data stream. Alamin ko kagad kung nasaan yung hindi talaga gumagana. Pero yung kanyang odometer, gumagana naman siya pagka pinatakbo. Pero yung iba kasi kapag may problema sa speed sensor, hindi na natin makikita kung ano yung tinakbo natin. Ayan, pinili ko na yung apat. Ayan, 0 mph, miles per hour. Then, kailangan patakboy natin. Tingnan natin dito kung saan yung hindi gumagana. So, tingnan natin kung saan yun. So, titingnan lang natin mga bossing ha. Ewan ko kung makita nyo. Pero sana makita nyo. Obserbahan nyo yung isa dyan na hindi gumagana pag pinatakbo natin. Kita nyo ba mga lodi? Maglilipat lang ako ng camera para mas makita nyo talaga. Eto na, bale, gumamit pa ako ng isang camera para mas makita natin kasi hindi makita dun sa isang camera eh. Ayan, tingnan nyo na lang mga lodi.
Alright, nalaman na natin. Bale, sunod naman natin dito yung pag-test ng ating sensor dito sa harapan. Pinatakbo ko. Ayan, okay din naman yung kanyang takbo. Sa mga nagsasabi na kapag halimbawa napatay na lang yan, <laughs> hindi rin pwede minsan kasi magkakaproblema yung brakes nyo. Balik na tayo. Alright, bale tanggal na yung gulong niya. Tapos ito yung kanyang speed sensor. Then check natin kung meron tayong makikitang problema dito. Tapos meron rin akong multitester, tapos mga probes and pang back probe. Then meron tayong T25 and ratchet para pangtanggal ng sensor natin. Okay, bale ignition na natin. Check natin yung power feed. Bale ang gagawin ko dito is tanggalin ko lang muna to. Tapos back probe ko to. Ayoko nang tinutusok yung pin dito. Ayan, baka kasi mag-lose connection pagka tinusok natin. Ayan, bale tanggal na siya. Kahit hindi naman natin to na i-disconnect. Basta malaman lang natin kung may power and ground. So kahit saan dyan mga lodi, tusukan ko dito. Set natin to sa 20 volts. So meron tayong voltage kapag binaliktad natin, mawawala yung negative niyan. Baliktad lang yung polarity pero ayos lang. So may voltage, okay yung connection natin. Okay naman yung kanyang powers and ground. Bale, ang titingnan natin dito is kung meron siyang resistance. Alligator clamp. Bale, set natin sa kahit 20 mega ohm. Ito lang yung parang direction natin kung meron siyang ohms of resistance or resistance sa sensor. Ipit lang natin dito. Kaya mga lodi, meron siyang resistance. Kapag kasira kasi talaga yung sensor, nasa 0L o open line, open circuit. Pero dito may resistance kasi, kaya ang gagawin ko, proceed ako sa next step. Disconnect ko lang to. And also, patay natin yung ignition on. At ngayon naman, meron siyang power feed, meron siyang resistance. Bale, ang gagawin ko muna is check ko muna yung gap and kung marumi ba. Nagamit ako dito ng T25 para matanggal to. Yung tornilyo niya. Alright.
Okay, ito yung kanyang sensor. Medyo marumi siya. Kita nyo ba? Ayan, marumi. Tapos tingnan natin sa loob. Napansin ko dito mga bossing, bale ang itim niya parang puro putik. Kita nyo ba? Ikutin ko. Ayan, nakapark kasi siya kaya gano'n. Oh, ang dumi oh. Kita nyo yan? May nakapatong pa na dumi. Ayan. Bale, ang gagawin natin dito is lilinisan muna and after natin malinisan, tingnan natin kung magbabago yung reading niya. Kung hindi siya magbago, yung sensor ay nagkakaproblema na. Okay? Yun yung susunod natin. Kasi dito, basic step lang naman, baka ma-revive pa natin, pwede natin malinis. Nang sa ganun, hindi tayo makagastos. Okay, so linisin ko muna itong mga lodi, yung pinaglalapatan niya. Tsaka yung gap, kailangan malinis din dito. Kita niyo ba mga lodi? Yan, <laughs> linisan ko lang siya ng alambre. Ewan ko kung anong pwedeng panlinis dito, pero buka natin. <laughs> Alright, bale, balik ko na ito mga lodi, sinalinisan na. Nabawasan na rin kahit papano, tapos yung gap niya kailangan maayos. Tapos o nga pala, pag naglinis kayo, baka expected nyo yung bakal yung kumukontak. Hindi po. Dito sa mga bearings, kapag ka nakakabit dito yung mga sensor, kulay brown. Ayan, sa bearing, yan yung lilinisin. Kasi pagka natakpan ng dumi yan, maaari talagang hindi siya magkaroon ng contact. Ayan, kahit papaano nalinisan ko na rin siya. Ayan, yung brown na yan, hindi po yung bakal na yan ha. Yun lang, yung brown. So, nalinisan ko na siya. Ngayon, subukan natin kung uubra. Balik ko yung gulong, tas road test ulit. Kapag sirang-sira talaga yan. Open line, open circuit na siya. Pero dito kasi may resistance pa tayong nabasa. Kaya pwede pa natin tong masubukan, matesting. Baka uubra pa. Kasi magkano rin yung speed sensor na sa 3,000 yata to. Okay. Check nyo rin mga connection, baka may mga putol na. Alright, bale bago natin to i-road test, kailangan muna natin i-clear yung code. Bale ito mga lodi, hindi tayo ano dito ah. 100% sure kasi nga yung resistance natin, hindi naman natin pinag-compare doon. Pero dapat kapag halimbawa nagte-testing kayo ng good one sensor tsaka bad one, ayan, mas mainam na kapag okay naman dito sa kabila, i-testing nyo yung sensor dyan kung okay yung resistance, basahin nyo and pag-compare nyo sa kabila. Ganun lang din naman yun. Then, yung power and grounds, alamin nyo kung meron ba. Then, okay, read fault code natin kasi Okay, no DTC. Ano ba yung PCM ba yun? Okay, ABS. Wala dito, normal na siya. Ngayon, patakboy natin. Tingnan natin kung magiging okay. Set na natin dito yung apat na wheel speed sensor. Ayan mga Lodi, bale tumatakbo na tayo, umilaw pa yung ABS niya. Ibig sabihin doon ay may problema talaga sa speed sensor. <laughs> Hindi umubra yung ating magic power. Bale, ito ay may problema pa rin talaga kasi wala naman tayong pinalitan, sinubukan lang natin and hindi naman natin ibibigay sa customer kung ganito lang, di ba? Kung ganito yung problema, <laughs> ganun pa rin, wala pa rin, may ABS pa rin nalilitaw sa dashboard, eh wala pa tayo magagawa dyan. Okay? Nakita na rin natin <laughs> dito yung ABS na warning light, umilaw pa rin, tapos pagka binasa ko yan, ayan, yun pa rin yung lalabas kasi hindi nakaka-detect ng sensor output. Kaya, ang labas, ABS system. Mga Lodi, bale, kapag umilaw yung ABS warning light nyo, then napakita itong mga sensor na to, wheel speed sensors, and hindi lang sa sensor nagkakaproblema niyan, alam nyo naman, di ba? Bale, pwede siya sa electrical connection, pwede sa speed sensor mismo, pwede sa reluctor ring or yung magnetic ring niya, then pwede sa ABS module. Ano pa ba? Bale, pwede siyang open or shorted, pwede rin siyang grounded. Maraming pwede maging dahilan kung bakit umilaw yung ganitong sign. So, kapag halimbawa na papalit kayo, siguraduhin nyo na lang na okay yung electrical connection and okay yung module. Then, dapat ipag-compare nyo talaga, yung katulad ng sinabi ko, ipag-compare nyo yung okay na sensor sa kabila, yung resistance. Then, kapag halimbawa na same lang sila ng resistance, ay huwag nyo muna palitan. Check nyo muna yung connection or electrical connection or yung magnetic ring ng gulong. Okay? So, yun lang mga bossing. Ito mga lods, ito yung ating update sa Ford Focus sa ABS dahil umiilaw. Ayan po, wala na siyang ABS warning light. Then, andito na po yung scanner din natin. Lahat normal, yung kanyang system. Pasok tayo kung lahat ng sensor ay gumagana na lahat. And then, yung mga sensor ayos na, ang nangyari dito is okay yung sensor, pinagkumpara ko sa kabila. Then, yung wiring niya naglo-loose. Kaya, ang ginawa dito is kinat na lang tapos ni-repair yung wiring niya. Hindi na pinalitan ng bago. Then, obserba kung iilaw pa rin yung ABS warning light.
Basahin natin yung mga speed sensor harap likod. Ayan, ito yung nawawala minsan or madalas nung una. Ayan, halos parehas na yung reading nila. So, nagro-road test na kasi tayo. Ayan. Alright, so okay na okay na to mga lodi. Na-repair na siya. Then, wala na siyang warning light. Ang cost ng may-ari dito ay labor lang. Wala pong pinalitan na pyesa. Kasi okay naman yung sensor niya. Bale, yung wire lang pala yung nagkakaproblema. So, yun lang mga lodi. Yun lang yung ating update dito sa Ford Focus. Thank you po.